Ganito lang po ayusin yung mga deepwell pump ninyo kapag hindi na makakahigop ng tubig. Kasi maselan po kasi itong uh, makina na to kapag uh, coupled pump with ejector. Kapag nagkasingaw po ito ng kunti dito sa taas, ay talagang hindi na po makakahigop. At ipapakita ko po sa inyo dito ang step by step kung paano hanapin uh, kung merong singaw ito. Kahit na kunting singaw lang, hindi na po makakahigop yung ganitong coupled pump with ejector na deepwell pump. Karamihan na ganitong pump dito po nagkakasingaw. Tulad ng pump na to, nagkasingaw kaya hindi nakahigop.
To kaya
Eh, tumigas po kasi itong uh, rubber gasket niya sa katagalan, ano.
Ngit ko man dati magatang nga kastoy.
Kaya dito nagkasingaw, kaya hindi na nakahigop ng tubig.
Kimang kanya kastoy katawanan. Agsingaw-singaw, agluko-luko.
Kaya dito tayo para po aayusin. Ito oh, ayan oh. Hindi na plain ito. Kaya laplapin natin ito kung kinakailangang likhain, likhain. O kaya ituklapin ng matalim na kutsilyo hanggang sa maging plain na maging ganito. Ayan, pwede na po ito. Para fit na fit kung ikabit. At para walang lusot ay lalagyan na lang ng uh, Vulcaseal yung rubber gasket niya dito. Dahil ito lang ang naging problema ng uh, coupled pump na to, kaya hindi nakaigop. Uh, yun lang ang ginawa natin at uh, ipapakita ko sa inyo na yun lang at automatic nang makakahigop na ito. At ipapakita sa inyo kung paano hanapin kung merong singaw yung mga ganito. Ano? Bale yan, ikabit na natin at ilalagay lang po natin itong wire niya. Huwag po kayong malito dito at tatlong wire po ito. Ang pinaka-importante lang po ito ay yung uh, pangatlong wire ay hanapin nyo lang po yung ground. Ayan, yung, uh, yung dalawa na ay kahit balibaliktad na po ito. Ayan, mm, kahit baliktaran na yan kung ilagay nyo nyo sa papunta dun sa saksakan. Ayan. At saka lang punuhin ng tubig o lagyan ng tubig itong uh, outlet ng uh, pump na to na coupled pump with ejector. At kapag napuno, saka natin hahanapin yung singaw kung merong tagas. Ilang metro po ba na lalim ang kayang higupin ng ganitong coupled pump with ejector? Hindi po ba pareho? Depende po sa nakasulat sa manual ng coupled pump with ejector na bibilhin ninyo. Pero yung linalagay ko na ganito na one point five horsepower ay kinaya niya po yung twenty-five meters na lalim ng water level mula sa paglalagyan ng pump na to hanggang doon sa lalim ng water level. Kinayang-kaya niya po yung twenty-five meters at para po hindi kayo malilito, malilito, babasahin nyo lamang po yung manual ng pump na bibilhin ninyo na coupled pump with ejector kung ano lang po yung uh, kaya niyang higupin na lalim.
Nakaw, bumaba, danam na.
Yon. Bali yan po, nakita ninyo, pinuno na po natin ng tubig at ganito po kung paano hahanapin kung merong singaw. Kung yan po, wala po tayong makikitang tagas. Kapag nagkakatagas po yan, kung meron tayong makikitang tagas, ay merong singaw, hindi po makakahigop kapag merong tagas dito sa taas, kahit kunti lang, o kahit patak-patak lang na tagas dito ay hindi na po makakahigop kapag nagkatagas. Dahil po wala po tayong nakitang tagas, automatic wala na po itong singaw, makakahigop na po ito. Testingin na natin.
Bale, ganun lamang po ano, kung paano hanapin ang uh, singaw at uh, pwedeng pwede na po nating ikabit yung uh, pumutan ng mga tubig dito. Bale, kinalas lang po natin ano, yung tubo na outlet para may pakita po sa inyo yung tubig dito sa taas. Kapag hindi po ito bababa ay okay-okay na po ito. Ayan. O, kapag bumababa naman yung tubig kahit walang nakita kayong tagas dito sa taas, automatic po na doon sa rubber ejector ang may tagas, may uh, singaw doon. Para po sa hindi nakakaalam ng itsura ng ejector na sinasabi ko dito, ay marami po tayong mga videos dito na nauna nating in-upload na ipinakita na kung ano ang uh, ejector, kung paano maglagay ng ejector. Kapag nagkasingaw po doon sa ejector, syempre makakahigop pa rin ng tubig kapag punuhin mo ng tubig ito bago mo andarin. Pero ito, wala nang problema, hindi naman na nawala ang tubig, kaya kinabit na lang po natin. O balian, o di okay na. O, nakita naman ninyo kanina, hindi po bumaba yung tubig. Kaya kapag ganun, wala nang problema. Kung meron po kayong mga katanungan tungkol sa mga ganitong trabaho, dahil ito po ang trabaho natin, ay comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po natin lahat at gagawan po natin ng video para po may pakita sa inyo ng aktual para po maintindihan ninyo.
Ha? Nalumiknaw ata ay pangato ti danum na sa punasan.
Dahil ito po ay request po ng isang followers po natin na hindi po alam daw ang itsura ng coupled pump with ejector.
Ha?
Kaya ginawan po natin siya ng video para sa kanya po ito.
Warwarsi. May pangato ti damdama.
Bali, yan lamang po ang maaaring makatutulong sa inyo kung nagkakasingaw ang inyong mga pump.